Good morning!
Good morning.
Tapos yung kitchen, black series, tapos yan, bali yung mga poste po natin, ayan, ayan. Inaanohan na hinuhin ito. Yan, balang araw po. Maraming salamat. Kinuha naman po lahat. Yan na. Yeah. Alis pa, tapos na to. Toilet and bathroom. Gamit pa rin po namin. Ito ngayon, no, Ricky, no?
Apa.
Pag matigas na. Epoxy, epoxy primer. Eh, dapat kasama yung tropa. Yan, pagkatapos nito, ganyan ginagawa na lang po namin ng paraan yan.
Dito na lang tayo papasok na.
Alambrihin nila. Good morning, good morning mga karos. Kamusta po tayong lahat? Welcome back po muli dito sa ating channel. December fifteen. Araw po ng Biyernes. Ang bilis ng araw mga karos, no? Siguro mga nine days na lang at uh, magpapasko na. Yeah, Merry Christmas po. <laughs> Ito, papunta tayo ng hardware. Bibili lang po ako ng cutting disc bago tayo dumiretso ng phase four. Ito na po tayo sa phase four mga karohouse. Ayan, bali pagpapatuloy natin dito yung project sa finishing paint. Tapos yung ikatlong project natin na inner at saka dun sa pinakadulo po nitong phase four yung uh, ating C H B laying. Ayan mga karohouse, samahan niyo po muli kami ngayong araw po ng Biyernes. Ayan, uh, enjoy watching po. Ito mga karos, dito na tayo. Meron na nga rin pala akong dalang ayan, mga pang-electrical para rito. Ito, inumpisa na nila Bilog, nila Master Jojo, tsaka si Kuya Boy nga pala nandito na kasi siya yung mag-electrical nito. Yeah, good morning, Log.
Good morning.
Ayan si Master Jojo, good morning.
Good morning.
Tsaka si Kuya Boy, good morning po.
Morning, bossing.
Ayan na. Bali si uh, Richard, lumipat na po muna ron kasi masisikipan po siya rito gawa na may mga scaffolding tayo. Tapos uh, inumpisa na po yung roofing trusses nitong harapan ng bahay. Kompleto na tayo sa materyales yan, dire-diretso na po yan. Tapos uh, may cover din po yung magkabilang gilid niyan, bali polycarbonate na rin. Tapos uh, gagamitan din po natin ng tubular dito. Yung sa electrical naman, uh, according naman po yan dito sa uh, plano. Kaya meron na tayong uh, plano na susundin na lang ni Kuya Boy dito. Bali itong nakikita natin, ganito lang muna to. Hindi muna nila pinagpapatuloy yung mga hanger dito para hindi muna masyadong masikip. So uunahin muna ni Kuya Boy yung paglalatag dyan para hindi masyadong masikip. Kapag ka halos okay na, yan, pwede na pong isa-isahin yan. Yung mga hanger na para dagdag suporta at saka tibay.
Ayan na. Kahapon ito yung dumating, yung dalawang pinto, seventy by two ten na solid door. Tapos ganito rin yung design niya. Ganito lang din. Tapos yung kitchen, black series. Tapos yung uh, sink, ah, kitchen, yung ano, yung shower set, black series. Tapos yung kitchen sink, sink black series din. Ayan. Bali start na si Kuya Boy dito. Laging ano, laging uh, sinsilan. May mga sisinsilin para po mapagapang po yung mga wiring. Tapos ito, may pahabol tayo rito yung P V C pipe. Sa daanan po ng ano ng uh, internet na request ni client owner. Kahapon ito na yung nagawa. Eh, may cover na to. Tsaka rito medyo madilim na, no? Pagka kailangan na po nila ng ilaw, yan bibilhan po kagad natin. Tapos ito yung uh, palitada nito. Okay na rin po yan. Yan. Yan, P V C panel na ilipat na po namin dito. Tapos yung uh, natural deco stone na gagamitin po ni Richard dito, meron na rin. Yan, unahin mo na to. Mga balangkas dito. Bali, bibilhan ko na po to ng epoxy primer at saka ng lamp black na Q D E. Q D E black. Yan. Okay, dito naman po tayo. Yun na, mga nabuhusan po kahapon. Yan. Yan, buhos. Ay, si Kuya Richard, good morning. Yeah, good morning, good morning. Ay, si Jamil, good morning.
Good morning.
Tsaka si Tamtam, good morning.
Good morning.
Ah, si Ricky.
Ah, sa kanila may kinuha eh.
Ah, may kinuha sa kabila. Okay. Yan, bali, apat po sila rito muna ang gagawa. Yan, hiwa-hiwalay muna. Kuya Richard, balita ko, kinatay mo daw yung manok. Kamusta?
Ang kunat, sir.
Ang kunat. <laughs> Talaga to si paring Ryan, sabi daw malambot eh. <laughs> Sino pa? Sino pang nag-uwi ng manok? Wala, wala na nagtangka. Hindi kinaya.
Sa akin malambot eh.
Ah, malambot sa'yo. Gano'n naman karaming ano, kahoy.
Wala, ano yan? Pressure cooker yan.
Ah, pressure cooker. Kaya pala mabilis. Oh, ito po yung uh, buhos natin kahapon. Ayan, bali yung mga poste po natin. Ayan, ayan. Inaanohan na hinuhulugan para sa asintada. Eh, si Ricky. Okay, good morning.
Good morning!
Isa ka rin ba sa nag-uwi ng manok?
Opo.
Ah, kamusta?
Okay, masarap naman ho. Medyo may katigasan lang ng konti.
Matigas. <laughs> Ayan, kinuha ni Ricky yung ano, yung laser. Yan, para po sa level. So ito, umpisa na. Uh, nag-ano na po sila. Nagpapasok na po sila ng hollow blocks. Nag-howling na.
Yan na. Kompleto naman tayo. May Sahara na yan, ha? Ayan, may Sahara tayo rito. Yan para sa C H B laying. Yan na. Mamuti-muti. Dito ang plano po namin, itong mga lupa na to, hindi naman po pwedeng nandyan yan. Hahakutin po yan papunta dito. Pero kailangan, babawasan muna namin tong hollow blocks na to. Meron pa tayong mga follow up sa, ano, sa mga hollow blocks nito kasi kukulangin yung five hundred. More, more on ano, five hundred to six hundred ang nagagamit dito. Depende nga po doon sa lalim. Ito, malalalim po yung uh, hukay nito. Yung balang araw po kasi pwede po nilang itaas yan. Pwede nilang iangat. Okay, dito naman po tayo. Aba, parang madilim yung kalangitan eh. <laughs> Pag naman sanang uulan. Kahapon umulan eh. Ayan, medyo palinis ng palinis yung area namin dito habang uh, ilang araw yung lumilipas. Meron pa kaming konting tambak po dyan mga ka-rowhouse. Uh, pinahakot ko na. Since uh, labor materials naman po yung mga project ko dun sa pangatlo tsaka pang-apat. Bali, ang ginawa ko na lang po ay uh, isinabay ko na. So, pa-bonus ko na rito kay client yung hakot dito. Bali, ito, seg- onting segregation pa kasi uh, kada may nagagamit na materyales dyan, syempre yung mga basyo nun, yung karton nun, ay uh, itatapon natin. So, ito, onting segregation lang para pagka may dumaan uli ng truck ng basura, um, kukunin. Siya nga pala, yung mga basura nga pala dati dyan na nabanggit ko, yung may dumaan na truck, yan, maraming salamat. Kinuha naman po lahat. Yan na. Yan, basyo na lang po yan. Okay, bati tayo rito. Sino dito? Ayun, si Kuya Dindo. Good morning po!
Good morning!
Yan ah. Good morning, good morning. Sino kasama mo rito, kuya?
Si Louie, sir, may, may kinuha lang na ano.
Ayan. Bali, ito pinapapalitadahan na po natin to. Ito po kasing part na to, wall plaster na lang kasi yung pinakakanto ng tiles, dyan na po i-install ni Master Batang yung kanyang ano, sliding door. Tapos mga nagawa kahapon. Yan na. So ganito lang muna to. Uh, kapag ka makaluwag-luwag, pwede nang paisa-isa i-install po yung ating mga accessories. Meron na po tayong basin dito pero last priority na yon. Pero pwede na mauna yung water closet. Tapos yung ibang uh, accessories kagaya ng uh, shower shower set, meron na tayo. Pati yung uh, ano na rin, meron na rin po tayo nun, yung uh, towel holder, binili po natin na nakaraan. Wall mirror na lang, yan, bibili pa tayo kasi ibabagay po natin sa mga accessories. Baka wall mirror na may frame na black, black coated. Yan na. Alis pa tapos na to. Toilet and bathroom. Pwede na pong applyan ng ano to, ng tile grout.
Kuya, baka magdala na ako ng tile grout na. Sige, para pondo lang. Eh, si Louie. Good morning, Louie.
Good morning.
Ayan na. Good morning, good morning. Ito yung loob. Ayan, oh. Mga gamit natin para rito. Ito, masilya. Ang namasilya ni Kuya Dindo.
Kapit na natin yung ano.
Pwede na, oo. Yung water closet. Pwede na ikabit. Magdadala na rin ako ng tile grout. Pwede mo nang ano yan yan. Pwede mo nang applyan para dire-diretso. Oo.
Pilitin mo na lang ikaw.
Oo. Ayun yung aming mga gamit dito. Yung naka-segregate pati dito. Yan, mahalaga sa amin yung mga timba. Yung mga timba nga pala, pag may natatapos kaming overall paint na project, ginagamit naman namin yan sa ano, sa pang uh, hauling po ng mga graba, yung pang hauling po ng buhangin, kaya hindi po namin tinatapon. Pero, pero yung mga ano, mga galon, okay lang na pwede po namin i-pull out yan, kagaya nito. Pero yung iba, nagagamit pa rin po namin. Ayan ah, mga basyo na lang po. Wala nang laman. Wow, ganda ng weather. Huwag lang uulan. Dito muna tayo sa hardware. Yan, bumili tayo ng pinapahanap ni Louie para makabit niya na yung water closet. Tsaka two-way na angle valve. Yan, four hundred seventy po ulit. Itong dalawa. So may mga bibilin pa tayo nito, pero ito muna para makabit lang yung water closet. Dito na tayo. Iiwan ko lang rito ha. Ayan ha. Para yan doon sa water closet. Yan, nilalagyan na po ni Louie ng tiles yung ating uh, poster rito. Kasi kailangan po talagang butasin to gawa ng uh, dyan po nilusot yung ating mga tubular hinges. So papalamanan po, pupuruhan po ng mga simento yan. Kailangan wala pong walang ampaw, siksik. Tapos saka po uh, lalagyan po ng ano, ng tiles. Kokoberan po uli para maganda na po siya tingnan uli. Tapos dito naman nag-aasinta na sila ng uh, hollow blocks.
Ubus agad, tatlo.
Ricky, bubuhusan yung siwang ha.
Pa.
Ah, bobo.
Aha, kaya hindi namin pinalagyan ng halo.
Ah, sige, sige.
Para yung, yung ano siya, yung malabnaw.
Malabnaw, ah, tama, tama.
Para diretso siya.
Ayan na. Pero ito, eskwalado to. Talagang sadyang, ano, ganun yung ano niya, yung pader. Malaki siwang dun eh, no?
Aha.
Is, ah, ah, okay.
Pag ganun,
Ito dahil dito.
tumaas yung ano.
Ayan, bali mapapansin nyo lang. Ito yung tinutukoy ko kila client. Ayan, yung siwang na yan.
Lagpas isang ano pa yan eh. Lagpas one inch. Tapos dito mga magti three, magto two inch yata ata. Mga ganyan. Malaki pa ang siwang. Bubuhusan po ng halo yan na may Sahara. Malabnaw. Malabnaw po yung ipambubuhos. Pero gagawin lang po yun kapag matigas na yung hollow blocks. Kasi kapag ka malambot po yung hollow blocks pa, yung pagkakasinta baka umadjust siyang papasok. Kailangan matigas-tigas na to. Siguro hindi mo na ngayon, no, Ricky, no?
Apa.
Pag matigas na. Oo.
Bali po, iikutan muna namin siya ng mga tatlong patong.
Ah, tatlong patong muna. Sige. Eh, importante ho kasi yun dahil isa yun sa plano namin ng may-ari rito. Eh, naka-waterproof na yan. Tapos naka-waterproof yung palitada, naka-waterproofing pa. Tapos yung ibubuhos sa likod, what, naka-waterproof ulit. Ubos agad. Sinaglit lang. Pag asintada, mabilis. Mabilis talaga pag asintada. Mabilis lang ang halo dyan. Yan. Huwag naman sanang uulan na. Bali ayun nga, huwag naman po sanang uulan. Hindi lang po dun yung apektadong gawa, pati rito. Welding pa naman to, welding. Yan, framing. Yan, framing muna. After framing, bali mag-ano na po sila dyan. Mag-apply ng primer. Epoxy, epoxy primer. Louie. <laughs> Mga karos, dito tayo sa bahay. Ayan, shoutout muna kay Ma'am Myra San Diego ng Santa Maria, Bulacan. Yan, happy birthday po sa inyo, ma'am. God bless always. And uh, mabuhay pa ako kayo hanggat uh, gusto nyo pa, syempre. So, eto, update ulit tayo sa mga project na ginagawa natin dito sa Phase four. Tara!
Three, four.
Eh, bumili tayo ng dalawang kulay ng tile grout. Isang, isang gray at saka isang white. Bali, tig dalawang bag.
Bakal, walang kasya na bakal.
Yan, three hundred forty.
Problema naman yan, kailangan ko rin ng para dito.
Yan, dadaling ko na to kila Kuya Dindo at kay Louie. <laughs>
One fourth.
Tile grout. White and, uh, white and gray. Bali, pagkakasyahin na po namin to lahat dito. Yan na yung ginagawa ni Louie.
Ayan, masilya naman dito sa pader. Kuya, may dala na akong tile grout. Dito na lang muna. Ayan o.
Gray sir, gray.
Gray and white.
Oh, meron pa tayo.
Ah, gray and white. Water closet, nakakabit na. Tapos yung binili po natin kanina na flexible angle. Ayan. Bali, meron pang parang pinaka-plate cover yan dito. Eh, kakabit na lang po natin. Ah, puti-puti na. Ganda, oh. Ganda. Ayan mga karo, sumaglit lang ako rito sa Phase five Lumina. Yan oh. Tapos uh, papunta tayo ngayon kila Master Batang, kila Master Ryan. Uh, medyo inimbitahan nila tayo konti lang. Sabi ko hindi tayo magtatagal. Yan, birthday yata ng anak ni Master Ryan ngayon. Uh, sasaglitan lang po natin at uh, kinukulit tayo. <laughs> Ayan, syempre mga kumpare natin to eh. Uh, puntahan lang natin saglit. Total naman na uh, medyo maghahapon na. After ko lang dito, mag-update na po tayo sa Phase four sa mga ginagawa natin. Tara! Ayan. Wala yatang tao. Ayan si Batang.
Umuwi, maliligo yata.
Ayan, dito tayo at uh, merienda daw, sabi ni Master Ryan. <laughs>
Teka, tawag ka ni Boss Lee, dali. Tara, merienda, tara, tropa.
Happy birthday!
Ano sinama?
Hindi, may trabaho pa.
Tara. Ayan ang plato.
Sabi ko baka magtampo kayo kapag di ako pumunta. <laughs> Ayan, kain tayo, kain. <laughs> Yan, kain po tayo. Ah, pre, kain na.
Okay, tapos na.
<laughs>
Shout out! <laughs>
Eh, dapat kasama yung tropa, imbitado. Maaga pa kasi.
Hmm. Merienda ba? Merienda.
Merienda. Yan, kain po.
Eh,
Nung tinawag ako ni Batang, siya, kayo dalawa lang dito.
hmm, dalawa lang.
Kaya pala, tawag ng tawag sa akin.
Hmm. Kasi nga, sabi ko, pang merienda lang ang ano natin.
Oo.
Eh, may konting ulam kanin.
Ilang taon na yung anak mo?
Pito nga, pito. Eh, bala ko sana ikain lang sa labas eh. Pitong taon nga eh.
Yeah, okay na tayo doon kila Master Ryan. Nakapagmerienda na tayo. Dinaanan ko na nga rin po pala yung pinagagawa ni Ma'am. Yung may-ari po nito eh, taga ano po, taga Grand Antel dito sa i, sa Kawit. Ay, kakabit na lang po nila to. Yan, sa linggo. Baka nandun din kami. Sa Kawit may pinapadagdag na trabaho pa si Ma'am doon. Okay. Tara. Dito naman po halos sa uh, tapos na yung pagpapabricate ng ating uh, roofing trusses sa harapan. Ang kasabay na po dyan yung uh, sampayan. Kapag may mga sampayan at saka dun sa hanger ng ating downlights, yung pailaw natin dyan, ibig sabihin, ah, wala po yung kisame. Ah, walang kisame. Yun lang naman yung nasa-sacrifice kapag ka, ano, kapag ka may kisame, wala na po siyang sampayan. Yan. Ayan, pinipinturahan na ni Bilog itong uh, mga bakal gamit itong epoxy primer. Light gray yung ano, yung kulay. Coat Saver. Ayan, two by six. two by six sa pinaka ano, sinepa. Pero may iwan na yan dyan kasi inside gutter naman po yung ating uh, gutter. Ayan yung gutter natin. Oh. Gawa po siya sa stainless zero point five na smoke. Meron nga lang po siyang ano. Ayan, may tupi pa siya dito. Bali doon namin yan isasandal sa sa taas para naka nakaklibe na siya. Tapos yung uh, pinaka downspout nito dun sa poste ng Meralco. Yan, pagkatapos nito, pwede nang pasadahan ng ano, Q D E block. Tapos pwede na po maglagay ng Hardiflex. Yun yung magiging uh, heat insulation natin dito. Kagaya rin ng ginawa namin dito. Hanggang doon sa likod.
Ganda mata.
<laughs>
Ganda mata pag nakaaraw.
Yeah, assembly na lang nila Master Jojo yun. Tapos uh, isasalpak na sa taas. Tapos dito naman sa dulo sa may phase four, puro asintada. Kaya asintada ng hollow blocks, paglalatag po ng uh, horizontal natin ng mga ten millimeter na deforming bars at saka yung vertical. Kaya pag nag-aasinta, every three layer, yan, naglalatag na po ng uh, ten millimeter. Yan, oh. Tapos uh, nakaklam or nakahook yan doon sa ating mga poste kapag uh, naglalagay. Ayan, ito yung hawak nila.
Dito dyan. Tama, dito. Dito.
Bali dito sa bahay na to, kagaya naman ng ibang bahay, isang tubo lang talaga makikita natin dito.
Oh, yan, yan.
Ayan o, yung parang sa septic, wala nang iba. Tapos laging nakausli yung kanilang uh, septic tank cover. Ayan o. Bali kapag kaganyan, ginagawa na lang po namin ng paraan yan. Gagawa na lang namin ng paraan kaysa naman po ganyan. Baka dito magkaroon tayo ng, ng step. Pero yung steps na yon, lagayan lang ng ano, lagayan lang ng mga paso o halaman. Dahil nga dyan, tingnan nyo, nakausli. So lagpas po siya dito sa sa fence area natin.
Ganyan lang.
Ah, wall plaster.
Are you sure?
Wall plaster. <laughs> Ano. Pero ito, asintada rito. Eh, medyo mataas oh.
Okay. Yung isa dyan. Ano, tam?
Siguro meron tayong ano rito, dalawang steps dito. Tapos yung kalahati, kukunin na natin dito sa ano, sa perimeter fence natin.
Hindi, imen ineskwela na ako ito. Abot na kaya yan? Ito, wala.
Ayan, asinta.
Nakita yan.
Asinta. Ayan. Yan, ganito yan, every three layer. Tapos nakapasok na siya sa poste natin. Pero kada layering, inaanilyo po. So nilalak po ng ating uh, alambre parang ganito. Ayan. Ayan, magpapasok na uli sila.
Ganyan. Tara lang. Dito na lang ito, papasok natin.
Op, op. <laughs>
Okay. Saan maalwan dun mo siya pasok? Basta kaya yan. Okay, may scrap tayo dun, di ba? Dito natin ilagay. Haba lang yung slicing.
Yung alambre. <laughs> Ilalak ng alambre po yan. Bago ipagpatuloy yung uh, asinta.
Hmm, seryoso. Iba pala.
Siyempre meron tayong sinusundan na guide dito. Yung hulog. Ito yung tansi. Yan o.
Tinataguan ka tam.
Yan, kailangan hulog siya. Tapos yung uh, pinaka-level naman niya, yan din sinusundan po natin dyan. Para yung gawa natin uh, hanggang pataas, pantay.
Yung isang ganito mo tam.
Yan na.
Tingnan mo. Huwag ka lang magpa, mag, huwag mo muna tatali sa, sa ano, sa poste para maalay natin. Dito lang sa mga ano, dawel.
Yan, lahat po yun. Paikot yan, i-, i-ano nila. Aalambrehin nila.
Ano sila?
Tapos ito, yung, yung ano natin, yung pinaka-horizontal na ten millimeter, nakapasok na siya rito sa poste.
Jam jam.
Bali, itong poste na to, support lang na. Suporta lang to. Yan, pwede namang hindi na magposte pero parang para mas matibay dito sa asintada natin, medyo mahaba na kasi ito. Yan, nagposte tayo rito.
Thank you.
Yan na.
Tangkal natin.
Bali mga karos, hanggang dito na lang po muna yung uh, vlog natin ngayong araw po ng uh, Biyernes. So kita-kita na lang po tayo sa next video. Pahabol na shoutout nga pala kay Sir Ernesto Reyes at saka kay Ma'am Erlinda Reyes. Ayan, God bless po sa inyo and ingat palagi. So paano? Kita-kita na lang po sa susunod. Huwag nga po palang uh, kalimutan mag-iwan ng like sa mga video na ina-upload po namin. I-share nyo na rin po yung video para madagdagan po yung ating uh, subscriber. So God bless po sa ating lahat. Ingat po palagi. Paalam po muna.